Aries, mas bagay sa iyo ang gawin muna ang dapat sa tahanan ang pahiwatig, nang makaipon ka ng mga kahusayan sa gustong magawa kung may kakausapin kang ibang tao ngayong araw, at iwasan mo ang gumawa ng desisyon na pagpirma ngayong araw dahil mahina ang pag-asenso, at huwag ka muna gumawa ng pagbisita sa mga kamag-anak, dahil makakakuha ka pa ng ikakahina ng kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, dapat ay wala kang pagpapataan sa mga gagawin, ang maging masipag ang magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa hanap buhay ngayong araw. Sa iyong pera, bawal ka magbigay ng pera sa pamangkin at mga tiyahin, kung mabibigyan mo, ay magagawa kang dalawin ng gastusan, nang wala nang makakabalik sa iyong pera. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 28, number 11 at number 40. Taurus, kung sa mga gagawin ngayong araw ay huwag kang magpapataan, gawin mo kagad, dahil doon ka makakagawa ng aura ng kasiyahan, pag nagawa mo ng walang alinlangan ang pahiwatig, at kung may dapat kang pirmahan ay gawin mo pa rin ng maayos, dahil maganda ang senyales pag-unlad ng maayos, at huwag ka munang gumawa ng pagbibiyahe. Kung usapan pa rin na negosyo, walang makukuhang kasagutan na maganda ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay maging mabusisi sa mga gagawin dahil doon mo malalaman ng husto ang dapat na iyong gagawin ng makagawa ng pag-asenso sa hanap buhay. At sa iyong pera, walang pagpapautang sa ibang tao, kahit pa iyong matagal ng kaibigan, at sa pag-ibig, maging maingat sa pagsasalita. Ngayong araw dapat ay pag-aralang mabuti ang sasabihin, nang walang maging kalungkutan sa pagmamahalan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 17, number 25 at number 36.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung gagawa ka ng pakikipag-usap, at mapapairal mo ang iyong kabaitan, ay huwag ka na gumawa ng deal, dahil sa iyong kabaitan ay pwede kang magastusan ng wala nang makabalik na pera sa iyo, at mas mainam na magstay ka muna sa pamilya ng matagal na oras, dahil madami kang magagawa na mabigyan sila ng katalinuhan sa mga inyong magagawa ang pinapahiwatig. Sa tahanan, dapat ay wala munang makapasok na bisita, kung mayroong dadalaw, dahil ang bisita ay may matang kamalasan ng pagkainggit, na mag-iiwan ng ikakabagal ng pagpasok ng swerte sa tahanan. Sa trabaho, kung wala ka sa naaayon na kondisyon na pumasok, ay okay pa ang mag-absent, at sa iyong pera unahin mo lang na mabigyan ang minamahal ng lalong sumigla ang pag-iibigan, at laging may gabay ng swerte, sa mga inyong magagawa ng kasiyahan ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 23, number 6 at number 29. Cancer, kung sa gawain na trabaho ay dapat kang maging maingat ngayong araw, dahil baka ikaw ay magtiwala ng husto, sa magagawa ay makagawa ka ng pagkakamali, ang maging manigurado ang dapat na gawin ng makatapos ng maayos. At kung may transaction ka ngayong araw na gagawin, ay may aura ka ng kahusayan, dapat lang na maging matalas ang mata at pakiramdam, at magagawa mong maayos ng kasiyahan ang magagawang resulta ng bagong other income, sa gagawin na deal ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ay dapat maging mas malambing lang, dahil sa ganoon gaganda lalo ang aura ng swerte sa inyong mga plano sa buhay pag-iibigan. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal sa iyo ang mag-isip ng mag-isip sa gabi at makakain ng mga pagkain na lamang loob at binurong ulamin, sila ang magbibigay ng ikakahina ng ugat sa puso at kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 5, number 24 at number 12.
Leo, kung may dapat kang puntahan ngayong araw ay gawin mo ng masaya ang nararamdaman, para ang gagawin ay naaayon na resulta sa mga makakausap, ang iyong magawa ang pinapahiwatig, ang iiwasan mo lang ngayong araw sa ibang makakausap, ay umayon ka kagad sa kagustuhan nila pag wala kang nadaramang pwedeng maging maganda ang resulta, para makaiwas ka sa problema sa pera, at kung may naipangako sa mahal ay gawin mo, para lalong gumanda ang inyong mga bawat kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, dapat na may mahaba kang pasensya sa buong araw, para walang makapasok na kalungkutan sa iyo sa hanap buhay, at umiwas muna makisama sa pag-aaya sa paglabas, dahil kung mas asama ka ay pwedeng hanggang sa tahanan ay magkaroon ka ng tampuhan. Sa tahanan, bawal muna ang mga salitang kabastusan, at kaberdehan at pagmumura para walang makapasok na bad energy ng ikakahina ng kalusugan ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 26, number 31 at number 5. Virgo, ngayong araw kung may bigla ang pag-uusap sa pamilya sa mga magulang ay maging maunawain, at huwag nang masyadong maging maramdamin, para ang aura mo ng swerte ay hindi maging mahina ang pahiwatig, at kung gagawa ka naman ng deal ngayong araw, ay dapat kang tumuloy may katalinuhan ka na hindi kayang matalo ng mga makakausap, at okay na deal ang iyong magagawa. At sa ibang bigla ang may makakausap na kamag-anak, ay maging mapagpasensya lang dahil kung maiinis ka, ay wala kang mapapala sa ganoong sitwasyon, at makukuhanan ka pa ng aura ng ikakaganda ng iyong kalusugan. Sa iyong pera, bawal ka magbigay sa mga pamangkin at mga tiyahin, dahil kung mabibigyan mo sila ay sasamantalahin lang ang iyong aura ng swerte, at gastos pa ang makakapalit sa iyo oras na iyong mabigyan. Sa trabaho, dapat ay may ugali kang maunawain at kung kayang makatulong sa mga kasama sa trabaho, ay iyong gawin, para ang iyong kasipagan ay makita ng ilan sa iyong boss. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 36, number 15 at number 11.
Libra. Ngayong araw may senyales na may padating na bibisita, okay ang magiging bisita basta makipag-usap ng masaya at madami kayong mapag-uusapan, na pwedeng magkaroon kayo ng tulungan, sa hinaharap kung sa hanap buhay ang pahiwatig, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang kagad na pipirma, mahina ang aura ng swerte, at gawin mo na mamasyal kayo ng iyong mahal, para maalis ang bawat bad energy na nakuha ninyo sa mga nakausap na tao ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pag-iingat sa buong araw, walang pagpapautang kahit pa mga dati ng pinapautang, dahil hindi ka kayang mababayaran. Ang pamilya ang una ngayong araw sa pera ng patuloy na maging maayos ang grasya ng pera sa pamilya. Sa trabaho ay maging masipag at masinop nang ikaw ay lalong kagiliwan ng iyong boss, na pwede na magbigay sa iyo ng tulong. Ang ilan sa boss na unang masaya kang kakausapin, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 21 at number 15 at number 17. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ay may pagkakataon na ikaw ay mabilis na maiinis sa mga pag-uusap. Dapat ay kontrolin mo ang ganoong pakiramdam, dahil may good vibes ng kasiyahan sa magagawa na usapan, na para sa iyo dapat na maging relax ang pahiwatig, at sa iyong pera bawal muna makipag-usap pagtungkol sa investment. Ngayong araw walang aura ng pag-asenso ang pahiwatig. Sa trabaho ay dapat na maging matyaga ka ngayong araw, at maging masinop para ang buong araw sa hanap buhay, ay walang makalapit sa iyo, na magdadala ng kalungkutan sa mga gagawin. Sa pagmamahalan, ay normal na araw na masaya, walang senyales na problema kung mapapanatili mo ang masayang aura. Sa pakikipag-usap sa pamilya ay nawawala ang bad enerhiya sa tahanan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 5, number 19 at number 26.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may bagong transaction na gagawin ay iyong puntahan, nang maumpisahan mo ang bagong pwedeng pag-asa, na makagawa ng bagong pagkakakitaan, at ngayong araw ay may katalinuhan ka na kayang magawa sa kapamilya lalo kung tungkol sa mga iniisip na pagkakaperahan ng pamilya, ayon na ayon ang iyong kahusayan, sa mga maibibigay na payo ang pahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig kung may isang miyembro ng pamilya, na pwedeng magkaroon ng bisita, kung tungkol sa business ang tatalakayin, ay pwede kang makisama sa usapan, dahil madami kang kaalaman na matutunan, at sila ay mabibigyan mo rin ng ibang good idea sa kanilang mga plano. At sa pera ay para sa pamilya ang una na mabigyan, ng magtuloy-tuloy ang maayos na swerte ng pera sa tahanan ang pahiwatig. Sa trabaho ay normal na araw, walang senyales na problema sa mga gawain, at maging maunawain na masinop sa mga gawain sa buong araw at umiwas ka sa kasama sa trabaho, na makipag-usap na mahilig magsalita, ng tukso ng pag-iibigan, dahil kung makakasama mo ngayong araw, ay problema ang maibibigay sa iyo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 25, number 6 at number 11. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung gusto mong magplano ng isang pagnenegosyo, ay okay naman para sa iyo pero dapat ay plano muna kahit magtagal ay gawin, basta may sarili ng puhunan ay gawin kagad kung gusto mo pang ituloy, at ngayong araw ay huwag ka na muna makipag-transaction sa ibang tao. Unahin mo ang pamilya, dahil nasa kanila, at nasa iyo ang mga aura ng kasiyahan, sa inyong magagawa na baka makagawa pa kayo ng bagong other income, na magbibigay ng kasiyahan sa buhay pamilya, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, dapat ay may mga salita ka na makakapagbigay sa kanila ng inspirasyon kung sila ay may gagawin na deal para makagawa sila ng maayos na pakikipag-usap. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay maging masinop at umiwas sa mga usapang may discussion dahil wala kang makukuhang pag-asenso sa kanila. Maging masipag ka na lang sa buong araw, ang magpapasaya sa iyo, na pwedeng makuha mo ang lalong pagtitiwala ng mga boss. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 9, number 32 at number 20.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ang iyong ibang balakin sa pagpapaunlad ng ikakabuhay, ayon sa iyong gabay ay pagtiyagaan na makagawa ng tamang plano, dahil sa hinaharap ay makakagawa ka talaga, na naaayon na bagong tulong na pagkakakitaan ng pera para sa pamilya, at kung may deal ka pa ngayong araw, ay dapat kang makatuloy, may naghihintay sa iyo ng masayang swerte sa magagawa ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga usapan. Ang miyembro ng pamilya sabihan mo na maging maingat na wise, lagi para ligtas sila sa pagkakamali.
Sa iyong kalusugan ay dapat na iwasan muna ang alak at mga lamang loob at mga binurong ulamin, at mga paadugo ng hayop, sila ang magbibigay ng ikakahina ng ugat ng atay, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pagmamahalan ay normal na araw, walang pahiwatig na kagalitan, masaya ang buong araw at pag-asenso sa pamumuhay, ang kayang maibibigay ng laging masayang pag-uusap. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 23, number 18 at number 40. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig pagtitiwala ang dapat na gawin, kung may usapan kayo ng ilan sa mga kapatid, pagbigyan mo siya kung may ilalapit na pagkakaperahan, dahil para makatulong ka kung ayaw mong makisosyo ay pwede rin, basta pahiramin mo ng puhunan, ang pahiwatig para kung maging successful ay sa iyo pa rin ang tagumpay, dahil handa kang matulungan ng iyong kapatid sa lahat ng oras. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka sa paggawa ng mabilis, baka ikaw ay may makaligtaan ay sa iyo ang problema, maging mas mapanuri ang dapat na gawin mo ngayong araw sa hanap buhay, nang matapos ng walang problema ang pahiwatig. Sa iyong pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang at makatulong pag malaking pera ang ilalabas sa ibang tao, nang makaiwas sa problema sa hinaharap at makakaaway na tao. Sa pagmamahalan, ang maging mahabang pasensya ang dapat din ngayong araw, nang walang maging tampuhan sa pag-iibigan at nang wala ding mawala na good vibes na nag-aalaga ng bawat kalusugan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 10, number 25 at number 36.